Isang Bajaj All-Out Carevan ang handog ng Tri-Motors Technology Corporation para sa mga bajaj owners, buyers at mamamayan ng Sagada noong October twenty-one. Ang programa ay inilunsad bilang pagdiriwang ng mahigit isang daang libong nabentang units nationwide. Sinimula ng kaganapan ng motorcade mula Bauko hanggang Antadao National High School ng Sagada Mountain Province. At sinundan ito ng ribbon cutting na pinangunahan ni na National Sales Senior Manager Jomerson Molina, Parts Manager Ami Flordelis at Service Manager Jun Tablate. Ayon kay Mister Molina,
Uh, during the caravan, yun, ini-emphasize namin yung kahalagahan ng ng pagpapa-P M S nila o yung pagpapa-check up nila. And of course, yung dapat nagagawa yung regular na P M S to avoid any technical problems in the future. So yun yung ini-emphasize namin para sa ganun is magtagal yung mga uh, units nila na na-purchase sa amin.
I see.
So yun naman yung uh, objective talaga namin, not only for selling, no, but to, to provide yung units nila ng pangmatagalan at magagamit nila sa panghanap buhay nila.
dagdag rin ni Marketing Communication Supervisor Maria Cristina Talier,
Kaming promos dito sa All Out Carevan event and also All Out Aftercare. Meron kaming free uh, high-tech diagnosis and also may free change oil. So, lahat yon para sa ating mga kababay.
ang Sagada ang natatanging munisipyo sa North Luzon na halos gumagamit ng Bajaj Maxima Z na tanging inaproba ng Sagada L G U na tumakbo sa mga kalsada nito. Ayon sa Sagada Tricycle Operators and Drivers Association President,
Tricycle. Ah, actually convenient iso na. Pam, ito pang pasahero mas may mayat iso na. Jay pasahero naka-relax. Pati jay driver naka-relax. I-compare mo jay traditional, adayo nga jay convenience na.
ang All-Out Carevan ay naganap nitong nakaraang October twenty-one at October twenty-two. Joshmine Castaño para sa Herald Express Balita.